Ikinabahala ng National Citizens Movement for Free Election ang pagkakadelay at hindi kompletong transmission ng election result mula sa mga automated counting machine. Ito'y taliwas sa naunang commitment ng Commission on Elections ukol sa timely at transparent na paglabas nitong mga impormasyon. Hanggang alas otso singkwenta y sais ng gabi, sinabi ng uh, NAMFREL na hindi ito nakatanggap ng full set ng election result data na dapat sana ay na-transmit na ng mga automated counting machine. Lahat ng result package ayon sa Citizens Arm mula alas otso at tres ng gabi hanggang alas otso at trenta y singko ng gabi, hindi naglalaman ng anumang election result. Ang naturang delay umano ay nakababahala lalo na at una ring nag, uh, uh, publish ang Commission on Elections ng official transmission figure na seventy-six point seven percent as of eight forty-five na ng gabi kagabi. Ngunit sa server ng NAMFREL, tanging thirty porsyento lamang o thirty percent lamang dito ang kanilang natanggap. Noong sunod na i-verify ng NAMFREL ang natanggap na resulta as of eight forty-five na ng gabi, tanging one hundred eighteen megabytes na packet lamang ang nilalaman na binubuo ng mga lookup files at mga header na nagpapakita umano ng sixty percent o animnapung porsyento ng mga natanggap na election result. Ang mga naturang inconsistency ay naging dahilan ng pagsususpetsa din ng publiko at pag-iisip na posibleng may manipulasyon sa mga transmitted result o ito hong mga inilabas na mga resulta. Ang kawalan ng transparency at timely communication ay nakaapekto rin umano sa confidence at uh, maging sa integrity ng transmission process. Dahil dito, umaapela ang uh, NAMFREL sa Commission on Elections na linawin ang naturang sitwasyon ng walang delay. Ayon sa NAMFREL, dapat lang na matukoy at ipakita ng Commission on Elections kung mayroon ng uh, failure sa sistemang ginamit nito at maglabas ng malinaw at credible explanation ukol sa naturang issue. Giit pa ng Citizens Arm, nanatili itong committed sa misyon na magkaroon ng malinis, tapat at credible elections at nakahandang linawin ang mga critical na bagay sa ngalan ng electoral integrity at sa ngalan ng public trust. Samantala, napansin din ang uh, ilang pagbaba sa figure o ito ho iyong kabuang boto na nakuha ng ilang mga senador bilang nakareflect doon sa transparency server ng Commission on Elections. Sa kabila nito, hindi pa naglalabas ng paliwanag ang Commission on uh, Elections ukol sa naturang insidente.